Let's hear naman ang response, no, from our
Nagtipon-tipon yung nag-Zumba dahil Natutulungan ng isang tao, isang bata, mga kamamshi.
So, baby, what can you say? Sa parents na, mother, what can you say sa tanan nga
Kanyang Nagtipon-tipon kami dito, Zumba party, mga kamamshi, para may isang batang natutulungan, mga kamamshi, dahil sa naipong pera sa mga member ng Zumba, mga kamamshi. Ayan, bata, mga kamamshi. Oh. Ayan, yung naka-red, mga kamamshi, yan ang bata na nagtipon-tipon kami dahil para matutulungan siya, mga kamamshi. Malaki yung kanyang tiyan. Siguro may operation. Operahan siya, mga kamamshi. Ayan, yung naipong pera dito sa lahat ng nag-Zumba, mga kamamshi.
Thank you, ma'am. And thank you so much. Palakpakan naton, bi.
Yan, Sa kanya, mga kamamshi, dahil siya ay operahan.
si Philbert. And of course, Ang utak behind this event, we have Coach Jarwin and Zane Willie. And with a big round of applause, let's welcome our Zine guest this afternoon, Mr. John Carlo Razon. So see you later. Relax ka muna. Gusto mo massage? Marunong ako. Charot. Charot. Relax ka lang muna.
Tipon-tipon kami.
So let's continue our presentation with Maasin Z Movers.
Party. Kasi may natutulungan kaming bata. Operahan siya, mga kamamshi. Ayan. Marami dito. Ayan. Marami kami dito, mga kamamshi, iba-ibang lugar, mga kamamshi. Sumasali si Mamshi Lutgo.
Maasin, are you around? Wow, bongga ang Maasin Z Movers. Z Movers, pinaka-Tultugan Festival costume. Our
Para ma-exercise ang ating katawan, may
Ano ba yung ano sa kabanwahanan?
Lalo na sa ibang operahan, mga kamamshi. Iba yung may iba.
Kasadyahan sa Kabanwahanan Grand Champion from Maasin Tultugan Festival.
Kaya po tayo sa bata ko, ano?
Masyado ako yung mga dala na sila mga kahoy, mga kawayan, kapatik-patik, hindi sila mga drummers, kaya hindi sila sa Tultugan Festival.
Uy, mabantayin na. Oo, siya na. Pagsaot niya, makasama kita na. Good afternoon, mga kamamshi. Nandito kami ngayon Sa Jollibee. Before kami mag-Zumba, mga kamamshi, kakain muna. Ayan ang aking friends, manicurista. <laughs> Parang dalaga. <laughs> Ayan, mga kamamshi. Kumakain muna kami dito sa Jollibee bago kami mag-Zumba, mga kamamshi. May Zumba kasi kami ngayon, mga kamamshi. Papakita ko sa inyo mamaya. Before that, kakain muna sa Jollibee. Mga kasama ko, mga kamamshi, nagpicture-picture muna bago mag-start ang Zumba namin, mga kamamshi, dito sa Jollibee Hall, mga kamamshi. Ayan ang coach namin, mga kamamshi. Sexy, bonggang-bongga. <laughs> Ayun, mga kasama ko, mga kamamshi. Kita niyo ang aming uniform. Ayan. <laughs> Ayan pa, mga kamamshi. Tapos na sila, mga kamamshi, nag-perform. Kami nauna kanina.
Ah, easy-easy lang. Huwag makabuga. Easy-easy lang daw. Next, we have Z-Vibes Cabatuan by New Lucena Zumba Group.
New Lucena, mga kamamshi, yung susunod. Saan ba yung New Lucena? Ayan, nakadilaw. Yellow ang kanilang t-shirt, mga kamamshi, with matching black pang-ilalim. Sa amin naman, mga kamamshi, ay black. Ito yung mga kasamahan ko. Oh, kita mo, naka-black kami, mga kamamshi. Sa t-shirt.
Let's welcome on stage Mami Stella, si Mami Rose. May mga ngalan di sila, kung madula di sila subong, hindi sila madula. Kay may mga ngalan sila.
Bawat t-shirt may pangalan.
Ang ano, sino bata ni si Rose?
Sila na yung susunod.
Next na mag-perform, mga kamamshi. Taga saan to? Ano nga lugar to? Hindi ko marinig kung ano nga lugar to. Iba-iba kasi mag-perform dito sa Iloilo, mga kamamshi. Mayroong
Zumba. And of course, last to perform, we have SCGI Moves.
Last na lang mag-perform.
And after this, we're going to start our Zumba party.
Yehey! <laughs> Zumba party na kami. Wala na saot guro sa. Wala na saot. Ito kay nang laki bala, hambal ni Coach, masaot pa. Ah, basi. Ito kita sa babaw.
And we would like to inform everyone that our comfort room, our CRs are on the back. Ara lang siya sa back naton, dira sa likod. May ara kita dira CR for men and women. Ay, bongga.
Last na to mag-perform.
Sure na gid, last na lang gid. Final na gid, final. This is the last one. With Z Billy. O, sa tanan nga mga mangihi, pangihi na kamo anay.